Balita naman sa ibayong dagat, Bagyong Kong-rey sa Taiwan kumitil ng dalawang buhay. Si Idol Shobi Gagarin para sa IFM Foreign News.
IFM Foreign News.
Simula nang maglinis ang mga residente at manggagawa sa Taiwan matapos salantain ng malakas na bagyong Kong-rey na nag-iwan ng dalawang patay at higit 500 sugatan. Humagupit ang bagyo sa silangang bahagi at dala-dala nito ang hangin na umabot sa 100 km/h na nagdulot ng pagbaha, landslide at pagkawala ng kuryente. Isang 48 years old na rider ang namatay matapos tamaan ng bumagsak na poste sa Taipei at apat pa ang nawawala matapos mangaso sa kabundukan. Bagamat humina ng bagyo, halos 100,000 na bahay pa rin ang walang kuryente at 191 na biyahe ng eroplano ang kanselado. Samantala, sa bayan naman ng Toucheng, Yilan, binaha ang mga kalye at ilang gusali dahil sa pag-agos ng putik at bato. Para sa IFM News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!